Hi guys! Welcome back to my vlog. Today is Tuesday. And kahapon pala guys, I was supposed to vlog nung umalis kami ni Daddy, kaming apat ni Kuya and Papay. Unfortunately, hindi ko nadala yung aking tripod and tinamad din akong mag-vlog. Where in fact, dapat talaga sana nag-vlog ako kahapon guys kasi maraming good news na dumating sa amin kahapon. So, ikukwento ko na lang sa inyo guys itong vlog na to and papakita ko na lang yung pictures after. So, sandali lang. Kunin ko lang yung water ko. Baon kong water. So, kahapon guys, Monday, around 11 o'clock in the morning, eh, sinundo namin yung sina Kenpay sa kanila. Dahil kinailangan nilang magpunta ng Oxy, yung co-op namin, where they are also having their savings account. Kailangan na nilang mag-withdraw ng 100,000 pesos. Char! Ang daming pera. Char, sana all. The reason behind it is because kahapon na sila binigyan ng go signal ng siguro nung may-ari ng kotse na bibilhin nila. So yes guys, finally nakabili na ng kotse sina Kenpay. And andun pa rin naman yung motorbike nila guys, yung Aerox nila na bike. Pero mas mainam din talaga and mas komportable din kasi guys kung may kotse ka talaga or sasakyan. So true enough, kahapon nga nag-go signal na yung may-ari na pwede na siyang kunin, mag-down lang sila ng 100,000. So ang may-ari kasi nung kotse na yun guys is kasintahan ng kapatid ni Papay, yung youngest ni na Papay. So in other words, kakilala lang. And then, so ang nangyari, magpunta muna kami sa, saan ba yon? Sa Oxy nga. So we arrived there mga around 12:30 siguro. Yon. And so naka-withdraw naman sila guys. But at the same time, tamang-tama, sandali ha kasi wala, hindi ko mabuksan yung PC ko. Yan. Sandali ha. Ba't pa siya nagtatanong kung anong oras ang coaching niya? Andun naman sa IEX niya. Okay. So, we arrived there around 12:30 guys, and true enough, naka-withdraw naman sila. Pero, at the same time guys, sinabihan ko rin si Papay na magdala ng resume. Kasi one week o a week ago, nag-post ang Oxy na Meron silang hiring kasi mag-open sila ng Talisay branch, guys. So sa lahat ng mga taga-Talisay, meron na pong cooperative ang Oxy branch dito sa Talisay sa may SRP lang. Hindi ko alam, yung malapit lang sa City Hall, yung ano ba yon? Malapit lang sa Queensland Hotel. So, yung iskina lang talaga nun, guys, may yellow house doon na may water refilling station. Sa tabi nun, guys, is ginawa nila ng office. So, mag-open na sila, guys, by August and it's so timing na hiring sila, guys. Now, it's so timing din na walang trabaho si Papay for now. So, sabi ko sa kanya, grab the opportunity na lang, guys. Dahil kahit maliit lang yung sweldo, what's important is meron kang sweldo every buwan-buwan. At least makakatulong yun sa pang-araw-araw ninyo ni Kuya, pangdagdag yun sa whatever Kuya is earning and whatever you are earning on your, kasi may personal ano naman si Papay, guys, yung mga, ano ba yon, yung mga kliyente niya na nagpapa-design ng bahay, mga ganon, at kung ano-ano pa. Kasi nga, Papay, guys, as you all know, is by profession a civil engineer. So, meron siyang mga side hustles there, here and there. Pero iba pa rin talaga, guys, kung meron ka talagang regular na income, di ba? Yung monthly talaga with the benefits and all. So, sabi ko sa kanya, grab the chance ngayong may hiring pa, para who knows, matanggap ka, di ba? So, kahapon nga, guys, is na-interview si Papay ng manager, si Sir Ruel. Hi, Sir Ruel ng Oxy. Siya yung manager ng Cebu branch. So, na-interview siya. And hi na din kina Ariel and Ma'am Marge and all the staffs there, si Kate. And fortunately, she will be endorsed to HR, to their HR. So as to when, hindi pa namin alam, guys. Baka within this week or next week kasi nga August na yung opening ng Talisay branch. So happy kami, guys. Kaming tatlo nung nagpunta kami doon kasi kaming apat, apat kami nagpunta doon. Si Daddy, ako, and Kuya, and Papay nga. So we were so happy lang talaga for the good news na yun na nga, makakakuha na ng trabaho si Papay finally. It's not a high-paying job. She's gonna be one of the tellers. Oh, teller siya doon, guys, sa co-op na yon. So, para sa akin, it's a noble job. Disenteng trabaho. Kahit na cooperative lang yan. Kahit ba, yung cooperative is governed by the Bangko Sentral din naman sila, guys. So, sabi ko sa kanya, grab it. Kasi malapit lang sa bahay ninyo. And ang sweldo hindi naman ganun kabarat, guys.
So sabi ko, kung may opportunity naman na mag-branch out na naman tong Oxy with your talent, with your skill na makaka-design ka ng mga ganyan, baka kunin ka nila na in-house engineer, di ba? Or in-house ka ng, ano ba, yung taga-contractor ba, mga ganong bagay. So sabi naman niya, open naman si Papay sa ganon. So, maghihintay na lang siya ngayon ng tawag ng Oxy kasi nga i-endorse na yung application niya sa HR. And then, after namin dun guys, kumain muna kami pala sa Park Mall. So, nang kumain kami sa Dim Sum Break kasi nagutom din kami kasi it's almost 1 o'clock na yata yun guys, or 1:30 kasi nga kinailangan pa namin magdeposito pala dun sa 100,000 na binayad nila sa kotse. Now, so kumain kami doon and then after namin nagpunta na kami doon sa office ng girlfriend nga ng kapatid ni Papay at nakuha na namin yung Vios. Andyan, ilalagay ko dyan yung picture guys, na Vios G ang variant, 2013 siya na model guys. As to the price, I think they got it only for 300. So, chinek namin sa marketplace guys, ang presyo niya andun pa rin sa mga 399, 339, mga ganun. No, not 399, mga 340, 350, mga ganun. So, nakamura pa rin, in other words, sina Papay. And what's important is, babae kasi yung nagda-drive, so hindi siya masyadong, hindi talaga used ba and abused ang sasakyan. And maganda pa rin yung kondisyon kasi chinek naman ni Daddy. And kaka-renew lang ng registration din ng kotseng yon last June kasi June yung registration niya. So, after namin doon, naghiwalay na kami ni Kenpay kasi nga dinala na nila kuya and papa yung sasakyan nila pauwi. Tapos, they're planning to have it blessed. Isasabay na lang nila yung kasi Jaggy namin para isahan na lang ba yung magiging pa-blessing niya this coming Sunday yata or Saturday, kasi ang gusto ni Daddy sana weekday para hindi busy pa yung pari ba or ano ba. So, tinala namin kasi ang gusto ko, tatawagan muna ni na Kuya or Kenpay yung Mohon Church dito sa may Mohon. Yeah, Santo Niño Church dito sa may Mohon para to inquire kung magkano ba yung bayad per kotse or per sasakyan and kung kailan yung availability ng pare para maisabay na rin namin tong amo namin, si Jaggy namin. So yun ang ganap namin guys kahapon, and I just wanted to share that with all of you na masaya yung pamilya ko ngayon, especially sa itong mga anak ko si Kenpay, kasi with all the blessings that came into their lives, and I wish them well. Sana is pagpalain pa talaga sila ng Panginoon and sana is magabayan pa rin sila all the time sa lahat ng mga Decisions nila sa buhay. And nagwi-wish din ako dun sa isang anak ko din, sina Ninya and Butchoy, kasi I've heard daw na may merong bagong PC si Butchoy, binilan siya ng bagong PC. Baka dahil papatulungin siya ni Ninya sa trabaho ni Ninya. So, I'm glad na rin na nakakaraos din sina Butchoy and Ninya, guys. So, lahat naman tayong mga magulang, we only wish for the best para sa mga anak natin. Kahit na ano pa naman yung nangyari, andun pa rin yung pagmamahal natin bilang mga magulang nila. So kahit malayo sila sa akin, di ko alam yung kung ano yung mga ginagawa ng isang anak kong yon. I wish them well and I pray that God will always guide them and sana is hindi wag silang pabayaan. Financially, emotionally, psychologically, physiology, <laughs> lahat ng G, guys. Alright, so yan lang po ang update ko sa buhay ko kahapon. And then ngayon naman, wala namang ganap, hindi ako aalis. Dito lang kami sa bahay ni Daddy. And I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like, please subscribe po sa mga hindi pa nakapag-subscribe. MJ Castellano Vlogs. I'll see you guys again and ingat kayo parati dahil love tayo ng Panginoon. Mwah.